Pia Wurtzbach, sinagot ang tanong kung bakit hindi siya nag-post ng kanilang Valentine's date sa kanyang o ng kanyang mister. Naritong Showbiz Spotlight ni Anton.
Nagpaliwanag si Pia Wurtzbach kung bakit hindi sila nag-post ng kanyang mister na si Jeremy Johnson ng kahit ano noong Valentine's Day. Sa kanilang shared Instagram account, agad na sinagot ng dating Miss Universe ang komento ng kanyang fan na nag-worry sa status ng kanilang relasyon ni Jeremy dahil wala nga silang update. Sa nasabing joint Instagram post, makikita ang couple na nagdi-dinner sa isang restaurant sa Dubai. Sa caption ay halatang si Jeremy ang naglagay sa nababasang "Beautiful dinner, beautiful settings, and my wife being a menace as usual." May isa naman nagsabi na nakahinga siya ng maluwag na makita ang picture ng dalawa dahil litong-lito na raw siya sa kakaisip kung bakit wala siyang makitang picture sa mga ito, lalo na at perfect couple sa kanya ang dalawa. Mahinahon namang sinagot ito ni Pia na kaya hindi sila nagpo-post noong Valentine's Day dahil magkasama naman daw sila everyday at nilagyan ito ng laughing emoji. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.